Kumbaga i-spray ng diretso na kagaya po ng spray natin ng para sa pabunga at pabulaklak, eh baka hindi po lumaki kalamansi po ninyo. Hayaan nyo po muna siya. Pagka sa isang taon, maganda na ang bulas ng kalamansi at namulaklak, pwede na po natin patuloyin ang bunga ng inyong kalamansi. Huwag na po ninyo hihintayin yung 3 taon kagaya po ng iba natin mga kung saan po ay mga nagtatanong sa atin, tapos meron tayong mga na-encounter na 3 taon daw bago pamungahin ng kalamansi, kaya nung bisitahin natin kalamansi nila, matatayog na, matataas. Eh pagka po ganun na, maaga po tayo maghahagdan, hindi po masusulit ang inyo pong alaga. Kaya yun po yung ating mga advice doon po sa ating pong mga baguhan pa lang doon po sa pagkakalamansi. Pero doon sa mga magandang umaga po sa inyo mga katribya at welcome po kayo sa aking YouTube channel, pati na rin po sa ating Facebook page. Ngayon pong umaga ay back to work uli po tayo sa ating pagkakalamansi. Ngayon meron po tayo mga katribya ipakikita po sa inyo. Ay grabe, napakarami pong insekto. Ayan o. Kumpul-kumpulan niya, no? Nakakapit po yung mga katribya po doon sa ating baging. Kaya isa pa rin kaya kailangan po natin ito maalis. Dahil yan eh, isa rin po yan sa maaari rin po makasira sa ating pong bunga, pati na rin po sa ating mga dahon. Dahil paborito niya kinakapitan po yung baging na kamote, kamote-kamotehan. Eh, napakarami po niya, no? Para po siyang black bag eh. Eh, yan, isa po yan na talagang sumisira po ng ating kalamansi. Eh, tinatyaga po natin mga katribya po maalis po yung ating mga baging para mailitaw po natin yung mga bunga. Malapit na rin po kasi natin itong ipapitas. At siyempre, hinihanap po natin siya ng maganda-ganda pong buyer na mataas-taas po ang kuha. Pagka kasi halimbawa po ay doon po sa buyer na kung saan ay mababa at isa lang po ang buyer ninyo, mas maganda pa rin po yung marami kayong kakilala para at least nakakambas po natin ang ating pong kalamansi. Kaya lang sa ating pong pag-aalis po ng baging ay ingat lang din dahil marami rin po mga bulaklak din po na lumalabas eh. At iba naman po dyan ay mga buka na tsaka tagtag. Umpisa na rin po mga katribya po ng alagaan po ngayon dahil marami na rin po sa atin po na nag-i-spray na.
Eh kasi nagdiretso po itong ating pag-aaraw. Kasi pagka po nagdiretso ang araw itong buwan ng October, maaga po tayong mag-insecticide dahil sasalakay po ang mga insekto sa mga bunga ng ating kalamansi, lalo na kung wala na po siyang makakain, natitirahin na po niyan yung pong ating bulaklak, pati rin po yung mga bukong maliliit. Ayan. Kaya yung pong mga buko at bulaklak po na yan ang ating sinusuportahan. Pero yung iba po dyan ay tagtag na rin. Di rin natin alam kung yung mga bukong maliliit na ito ay mga buo or sira. Malalaman lang po natin yan kapag halimbawa ito ay sinlaki na po siya ng gamais. Pagka po yung gamais mga katribya, doon na po natin makikita po yung resulta ng ating kalamansi kapag ka po siya ay buo. Palatandaan pag buo, eh, kupildong, or pagkasira, kupildong ang bunga. Pero pagka po buo naman siya, ibig sabihin nun ay okay. Mas yamado po na tayo ay mayroong mapipitas. Pero kailangan pa rin po natin siya na agapan ng ating pag-i-spray. Kasi pagka hindi po natin ito sprayin mga katribya, eh yan na po, masisira na po ang bunga natin. Masasalakay na po yan ng ating mga insekto. Yan. Eh, matapos po natin na mailitaw mga katribya po ang ating kalamansi doon po sa ating baging, ay sigurado malalantad na po yan sa ating po mga insekto. Ang ganda na rin po ng bulas nito ng ating kalamansi. 2 taong mahigit. Yan. Ito, yung mga tinatanggal po natin ng baging, binubunot na rin po natin siya para hindi na po siya tumubo uli. Tumubo man, eh panibago na lang. Sa kabila kasi mga katribya po ay konti na lang din po yung ating trabaho doon. Halos sa dulo na lang po yung ating inaalis po na baging. Ngayon ito, halos 1/4 na lang din po yung natitira dito po sa ating trabaho. Medyo napatlangan po tayo ng ilang araw po na pagtatrabaho sa ating kalamansi dahil meron po tayong naging event na kung saan po ay di natin na kailangan na maiwanan dahil importante po yun. Kaya yan sa mga ka-farmers natin, continuous lang ang ating pag-aalaga.
Ayan, lalo na po ngayon, eh, ang presyo po ng ating kalamansi, hindi pa po siya tumatakbo po sa 1,000. 950. Pitas kahapon ni Lananay sa kalamansi ay 950. 50 na lang eh. Hindi pa nagtaas po yung buyer. Eh siyempre, talagang ganon, sasamantala ang buyer para po maganda ang kita. Pero pag halimbawa, ikakambas nyo sa iba, talaga medyo mataas-taas. Kaya lang, eh, medyo mahihirapan tayo, lalo na pagka halimbawa mga bago. Kasi yung mga bagong mga buyer, kaya lang magpapakita yan kapag halimbawa ay wala na silang makunan. At saka pagka ganyan mataas. Pero yung nagtiyaga sa'yo sa mula sa mababa hanggang doon sa medyo tumaas, kumukuha rin sa iyo ng kalamansi. Yun yung tinatawag na suki na. Kaya lang, hindi ka rin pwede mag-rely doon sa suki mo ng matagal, lalo kung isa lang. Ang mangyayari kasi dyan, pwede kang pagsamantalahan. Pag hindi mo alam ang presyo, mataas na pala, ay yun, mababa pa rin permis ang kuha ng iyong kalamansi. Ngayon, ang ginagawa po ng nila tatay, kapag ka po merong dilaw o reject na kalamansi, sila po mismo ang dumidirekta doon po sa palengke para sila na po mismo yung nakakapag-observe kung gaano na ang benta sa mismong bayan. Kasi yun po ang aming sipatan eh. Pagka mahal po ang kalamansi sa bayan, sila rin po ang nagbabalita na sa sangitan ay gano'n ang kuha, gano'n ang presyo. Kaya makakapagbatay ka doon po sa magiging halaga ng kalamansi dito. Karaniwan, ang nagiging sipatan po o presyuhan dito sa amin sa Nueva Ecija, ang sangitan diyan po sa Cabanatuan. Kapag ka mataas po ang sangitan, ang presyo dyan, ang uho ng mga buyer o ahente, puro halos dito. Kasi dito eh, makakakuha pa sila po ng medyo mura. Kaya lang, pag natunugan naman ng may-ari, mag-i-stop po ng pitas yun, maobligado silang magsitaas. Kasi pag pupunta pa sila ng Cabanatuan, bibiyahe pa, tapos eh, hindi pa sigurado kung yung kalamansi makukuha nila po ay marami mga bulitog, kasi meron po kasing iba dyan ay meron nasa loob na talaga pag binuhos mo ay nandun kasama pati mga maliliit. Dito kasi sa amin, kung ano po yung makikita ninyo doon sa labas ng red bag, yun din po ang nasa loob. Kumbaga, hindi po siya yung assorted na nandun pati yung reject, nandun pati maliliit, hindi. Kaya maganda po ang pitas dito sa amin, sa Cabiao. Kaya yung mga buyer, pumipirmisa sila rito na kumukuha para sure na maganda ang nagiging kalamansi nila.
Ayan, kaya yun po yung isa po mga katribya na ating pong minomonitor, yung pong ating kalamansi. Siyempre, dahil ubos na rin po yung pitasin po nung kapitbahay, halos dun sa amin po magkapatid na lang po ang natitira rito pitasin dito sa gawin ito tabing ilog. Kaya talagang obligado mo talagang i-monitor hanggat di mo siya napapapitas. Pero pag halimbawa at napapitas na natin, ayun, wala na tayong mamonitor. Ang ating pong tututukan na lang mga katribya, yung pong ating mga bulaklak at yung mga natira para pang November. Kaya ayun, tayo po ay hanggat nakakapagtrabaho, sasamantala tayo hanggat po pwede po tayong maglinis. Ngayon naman, pag halimbawa meron naman tayong nakita pong tauhan kung saan po yung ating nauupahan, inuupa rin po natin siya pagka po halimbawa merong available. Ngayon kasi bawat magkakalamansi meron silang kani-kanya mga tauhan na. Kaya kung minsan kung alin lang po yung available, yun po yung ating nakukuha. Kung minsan pagka ano yung nakuha natin, kukunin naman po ng iba. Hindi, mapepending. Kaya mangyayari, tayo ngayon ay tatrabaho ulit sa ating pong kalamansi. Ako kasi mga katriba, wala tayong sarili pong trabahador. Eh, hanggat kaya naman po natin, tayo yung gumagawa. Actually, kakaya naman natin to eh. Okay naman siya. O kaya lang, schedule lang po yung ating pong pagtatrabaho. Hindi natin po pwede po pagsabay-sabayin. Lalo na po ngayon na talagang obligado po tayo mag-spray ng ating pong kalamansi. Talaga nga ito, ano? Mga katribya, nabalutan na po ito ng baging. Isipin ninyo, basta't hindi po kayo pumasok sa inyong kalamansian, ang mangyayari talaga, babalutan ng baging inyong kalamansi. Eh, lalo na pagka totally kayo hindi pumasok. Eh, naagad na po natin yung iba dyan. Ito lang naman ito, konti na lang naman. Yan pong ating tinatanggalan po ng baging. After kasi nito, mag-uumpisa na po tayo ng ating pag-herbicide na sa ilalim. Yan. Kaya kailangan natin itong herbicide para ating pong maagapan. Kasi pagka hindi po natin siya maagapan mga katribya, ay mangyayari dyan, hahaba uli ang ating damo. Lalo mas mahirap po ang trabaho. Eh, sinisilip po natin po yung ilalim kung saan yung ating pong baging ay ating po na siya mabubunot.
Pagka po kasi ginawa natin siya mga katribya, yung ginulok, napuputol yung baging, tumutubo na naman. Kaya ginawa na lang natin, nahanap na natin siyang isa-isa para po bunutin, para at least po siya, di na po siya tutubo. Karoon man po siya ng tubo, eh panibagong binhi na lang, hindi na kagaya ng dati. Okay, trabaho tayo ulit mga ka-farmers. Ayan po yung bulaklak natin, no? Bukahan na rin po yung iba. Eto mga katribya, ang malaking puno ng baging. Ayan. Laki niya. Pag tayo mga katribya po ay nag-i-spray, hindi po natin nadadaanan itong ating ilalim. Dahil meron po tayong kalamansi. Yung mga dahon, iniingatan din natin para hindi po siya masaktan. Kaya sila tumutubo ngayon, gumagapang po doon sa ilalim. Kaya pag nagbagi na sa kalamansi, kaya pagka hindi mo po pa talagang maaalis, kaya ganyan po mangyayari. Lumalaki po siya ng sing lalaki ng daliri. Oh. Eh, tingnan naman ninyo mga katribya po yung nagagawa niyang cover. Yan. Isang puno lang pero balot niya ang buong kalamansi. Kaya nga pagka po umulan mga katribya eh, makakasilong ka rito na hindi mababasa eh. Dahil meron kang cover. Kaya kailangan natin itong alisin para hindi po siya mapigilan po sa pamumulaklak ng ating kalamansi. Gaya nito. Ayan, cover din siya. Hahanapin din natin ang kanya pong ugat, pinakapuno. Yan po sa ilalim. Ayan, ganyan tayo pagka po maghahawa. Yun. Ito yung pinaka malaki, principal, dalawa siya. Pag pinutol lang natin ito, bubuhay uli. Ayan. Unti-unti na po ngayon ito malalanta. Pero inaalis na rin natin dahil nakakakati sa mata. Kaya po merong baging. Ay, dami pong bulaklak eh. Spray na rin natin ito.
Pahinga lang tayo mga katribya dahil nakakarami na rin po tayo ng natatanggal. Lumilitaw na po yung ating mga bunga. Ito kasi napitas natin ito, nakasyam na bag nung 600 ang ating kalamansi, kaya lang hindi po tayo natapos dahil limitado lang po ang kuha ng ating pigaan. Hindi pa po tayo rito nauulit. Kaya yun, pagka natanggal na po natin ito at nalinisan, tsaka po natin po siya ipapipitas. Eh, pwede pa naman ito mga katribya talagang i-delay pa dahil mga berde. Berde pa naman, ayan. Medyo matagal-tagal pa yan bago po siya maging reject. Kaya lang iba, meron na rin po tayo ibang mga reject. Yung mga dati na. Tapos iba pong mga malalaki, obligado na rin natin na pitasin. Kaya ito yung mga buwan ng pang-October, medyo marami-rami po itong bunga na dito sa atin, sa kalamansi sa tabing ilog. Kumbaga, ito na po yung ating pambawi doon po sa ating ginastos. Actually, ito pong ating kalamansi pagka sa 2 taon, yan na po, starting na po yan ng ating pagbawi po ng ginastos natin sa ating kalamansi. Siyempre, mula doon sa pagtatanim, 1 taon at kalahati, ayan, talagang puro gastos tayo dyan, puhunan. Maliban na lamang kung tinatamnan po ninyo inyong pagitan ng kalamansi, pag naswertehan kayo sa gulay, doon pa lang mababawi nyo na po ang inyong pong ginastos. Pero pagka hindi naman ninyo tinataniman po yung pagitan at concentrate lang natin doon sa kalamansi, eh talagang puro patulak ang gagawin po natin para lumaki ang kalamansi po ninyo, magkaroon po ng bunga. Kasi pagka po maliliit pa ang kalamansi, hindi pa naman po natin ito po pwedeng pamungahin. Kaya meron na tayong katribya nagtatanong, kalahating taon yung kalamansi, pwede na ba nilang pamungahin? Ang masasabi lang po natin, basta't nagbulaklak, padiretso nyo niya. Kaya lang hindi na po yung kagaya po nung ginagawa po talaga sa pag-aalaga. May magtutuloy at meron naman po magtutuloy niya. Kaya masyado pong maaga pagkakalahating taon. Mas maganda, mga kahit kulang-kulang isang taon, ayan po, pwede nyo na siya pamungahin. Depende po pagka malaki na po ang puno, tsaka po maganda na po ang kanyang mga sanga, eh continuous nyo na po yung inyo pong pamumunga. Pagka po kasi kalahating taon, 5 buwan, 6 na buwan, tsaka po natin kumbaga i-spray ng diretso na kagaya po ng spray natin ng para sa pabunga at pabulaklak, eh baka hindi po lumaki kalamansi po ninyo. Hayaan nyo po muna siya. Pagka sa isang taon, maganda na ang bulas ng kalamansi at namulaklak, pwede na po natin patuloyin ang bunga ng inyong kalamansi. Huwag na po ninyo hihintayin yung 3 taon, kagaya po ng iba natin mga Kung saan po ay mga nagtatanong sa atin, tapos meron tayong mga na-encounter na 3 taon daw bago pamungahin ng kalamansi, kaya nung bisitahin natin kalamansi nila, matatayog na, matataas. Eh pagka po ganun na, maaga po tayo maghahagdan, hindi po masusulit ang inyo pong alaga. Kaya yun po yung ating mga advice doon po sa ating pong mga baguhan pa lang doon po sa pagkakalamansi. Pero doon sa mga datihan na at sa mga eksperto na po sa kalamansi, kahit di natin sabihin niya, alam na po nila kanilang gagawin. Pero tayo po bilang doon sa mga bago at sa gusto pong matuto, yun po yung paraan po natin pong ginagawa. Ngayon, may mga meron mga bunga yan, di patuloy po ninyo. Meron naman magtutuloy at magtutuloy niyan eh. Yung pong mga bulaklak. Kaya lang hindi po gano'n siya karami kumpara natin doon sa inaalagaan. Kaya yun po ang isa po nating diskarte pong ginagawa. Kaya ang tendency natin, pagka pumalit pa lang po ang kalamansi, ang goal natin ay mapalaki. O gaya po nito sa atin na ito, nakaraang taon di pa naman ito natin ito masyado pong pinamunga pa. Pero meron na tayo nakukuha rito pa ilan-ilang bag. Pero ngayon maganda na po ang bulas na niya at malalaki na po ang sanga. O, tsaka po natin siya ngayon babanatan po ng ating pag-i-spray na pag-aalaga na talagang alaga talaga. Ito pong mga bunga po na ito, ito'y bunga po ng panahon na. Bunga po ito ng ating patubig. Dahil na-delay po kasi mga trivia po yung ating tag-araw ng Mayo. Kasi dapat mga first week po ng Mayo umulan na po ng mga malalakas. Pero halos na-delay po siya. Kaya yung bunga nito ay umabot po ng pang October. Pero yung mga unang ulan ng Mayo na malakas, yun yung mga napitas, yun na po yung mga yellow na, yung mga reject. Kaya maganda rin po ito, tiyempo, timing, dahil wala naman tayo masyadong alaga. Isang spray lang po ang ating nagawa dito nung tayo ay maglinis po ng mga dapurak o yung mga lagkitan. Kaya natin na-spray at marami rin pala siyang nagtuloy. Naalagaan na po siya ng ulan. Kaya maganda-ganda na rin po ito dahil una-una may presyo pa yung ating pong kalamansi at hindi pa marami po yung reject. Eh, siyempre, kailangan lang muna natin talaga, linisan muna natin ang ating pong kalamansi para at least masarap pong pitasin. Tapos makita rin po ng mga mamitas natin po yung ilalim, kagaya nito. Pagka po kasi po meron po mga baging po na ganito, eh iba iniiwanan po ng mga mamimitas. Lalo na pag matanda na po ang inyo pong kalamansi, dahil talagang pahirapan ka po doon sa mamimitas. Hindi mo po siya mapapitas na talagang ordinaryo pong upa. Kailangan meron kang additional dahil hinahagdan. Ito pong ating pong bata mga katribya, ay talaga pong pasisiyan sila sa pagpitas dito dahil batang bata ang ating kalamansi.
Yan. Lanta na po itong ating binunot na kuwan, kamote-kamotehan. Maganda na po ngayon ang itsura niyan. Basta't matanggal natin ito at malinisan, okay na. Diretso na tayo. Doon po sa ating pong pagpapapitas. Kung ano po yung kanyang abutan, di man po abutan po ng libo, eh, abutan man po ng libo, pipitasin na po natin. Para po dagdire-diretso naman po yung ating pambulaklak. Tanggal ulit tayo ng baging. Ginhawa na po mga katribo po ng ating kalamansi. Natanggal na po yung nakabalot sa kanya. Ito yung mga baging. Ayan, dami oh. Tanggal na yung cover. Ayan, lalabas na ulit po mga katribo po ng mga bulaklak yan. Ito. Makita na po muli yung kanyang kabungahan. Dahan-dahan lang natin dahil may mga bulaklak. May tiyak meron di malalagas niyan. Pero dahan-dahan lang. Lalo kasing malalagas siya pagka di natin aalisin ang baging. Okay na. Yan. Ganda na po ng mga bunga na niya. Masarap ng pitasin ang ating kalamansi. O paano mga katribya, hanggang dito na lang po ang ating pong vlog. Kita-kita lang po tayo po bukas para po sa panibago po nating episode. At gaya po ng dati, ako po si Kuya Virgilio Bunag at lagi nang tatandaan, karunungan at kaalaman, may katumbas sa kayamanan. Thank you for watching. God bless po sa inyo lahat. Kita-kita lang po tayo bukas. Bye-bye.